technique eh, parang gamay gumagamit na ng technique para makahuli kami kasi kanina yung sa mga video na wala pa kaming, wala tayong huli mga alimango ngayon gagamit na siya ng technique ngayon parang kakaibang technique yung gagamitin niya ngayon araw nito parang maganda yung ginagawa mong plano ah nagtabok siya ng lapok pa, nagtabok, nagtabok, nagtabok siya ng lapok abutin natin mga idol, kaya idol, abutin natin kaya sabi ah, ah yun ah. Pero mga idol, teknik na po ni mga idol. Parang kakaibang teknik itong ginagawa nito ni Gamay. Maganda ito ah. Yung butas, okay, tingnan nyo. Anong gagawin sa butas? Parang kakaiba itong gagawin ni Gamay. Wala kami mahuli. Gumamita kami ng teknik kung paano hulihin ang alimango. Uy! Pwede na luma! Lah! Mahuli yung teknik, idol. Kung may alimangong ano, lalabas siya.

Maganda pa nung butas. Ito, wala ka. Ito, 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 Ayun, oh. Mayroon naman dito, oh. Butas. Kulang, kulang. Pinagusin niya, parang may laman na naman ito. Oh, gawa na naman siya ng teknik, oh. Kung paano mahuli ang, ano. Mayroon yung mga teknik niya, mga idol. Tingnan na yung mga teknik, anak lapok putik putik lang pala ang technique ito putik lang pala ang teknik ng panguhuli ng ganyan simpleng simple lang pala yan Oh, mayroon naman ha mayroon naman oh gumawa na naman siya ng teknik kung paano makakahuli na naman ng uh, isang malaking alimango mga idol ito na ah grabe technique kapod teknik, na teknik. saluhin natin kay doon tayo ni puya ni angat Pre, ano, kagang. Nabalitok na. Ay, naman di ano to. Kaya, abot Ah. Ah. Na. Teknik naman mga idol. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung paano nga palabasin yung ano? Alimangon natin dyan. Parang may mulabas na alimango ni ali pag mapuno na. ay mababaw lang ay malalim malalim mga idol ayan na ayan na sigurado mapupuno nito kasi maliit na butas lang ito mapupuno ito sa dalawang timba lang na teknik ni gamay kung paano ito ayan na hop labas na mo wala nilihok pre wala nilihok lihok lang one time wala mo baba wala mo taas wala mo baba wala mo taas <laughs> ha baklay mo pataas wala baklay ha naglakad yan pataas hmm. galing sa pinakailalim ha hmm. ah, basa ganyang hinahinay na baba hmm. ibig sabihin hihintay natin lumabas ang alibango ang kagang ang kagang ngayon ito na Parang lalabas na mga idol. Ay, naglalakad pa mga idol. Naglalakad pa. Naglalakad pa. Kasi lumulubog pa eh. Hmm. Yan na, yan na. Parang lalabas ang mga idol. Parang lalabas ang malibang kagang. Yan na. Labas na. Yan na, yan na nga. Ayan na, nga. Ayan na. Lumalalim eh. Yun, yun. Ay, mayroon laman pre. Mayroon kayo po baba man mabigla mo ano yun na yun na yun na yun na parang maliit lang yung nababasa. <laughs> pero lumulubog siya ibig sabihin lumalabas pa lumulubog pa ng ano ayan na pre ayan na ayan na parang mayroon na mayroon na ng alimang kagang Lagyan pa, lagyan pa. Bumaba ba kasi? Pag hindi gumalaw, pre, wala na. Pag hindi gumalaw. Nalapok. Nagung-ung siya. Nung-ung. Pero magawas, yun siya. Yan na, yan na. Parang may lumalabas na, oh. Ang idol, yan, oh. Yan, oh. Sama niya, sama niya. Kani, kani, kani. Sama na. Gamay. Naman ang isa rito sa pikas. Ayan na, ayan na. Ayan na mga idolo. Tanawa, tanawa. Ayan na, lima. Mga muna na. Mulubong eh. Lapok. Parang yan na yan. Hanap na ulit yung bago. Wala pa, wala, wala nung gamas. Hindi Na, nakabantay siguro mga idol. Nakabantay siguro na may tao sa ibabaw. Muna hindi, kaya hindi naglabas yung alimango. Nakagang. Ayo jalan lah, tenang ayo, magang. Sakit di mana deh? Ayo, juni, bapak. Naik aja surut, naik aja surut, mau aja udah. Naik surut kayak ini bapak mana? Ayo naik aja dulu. Ah, ayo naik, naik. Uh, huli, huli, huli jud. Karena itu naik dulu. Oke, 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 oke. Oke, karna apa akan jud. paakan yud ka basta kain ka paakan yud yus naingani <tik> kain mubitaw

Lalu mesti guru ini dito pre. <tipunan> ah, banget? Nah, bang. bang, daku. Daku kayo. Daku kayo.

Di mana kakak? Oke, jadi nah. <tuh> Dia buat apa? Sana, Sa dari, Dari yuk. Para dari sana

Ngayon mga idol, malapit na maluto ang uh, nahuli natin na alimango. Nagluto na rin kami ng kanin. May kanin pa kami rito. Tapos may kanin pa rito. Ito ang alimango na po. Alimango at kagang. Alimango at kagang. Alimango.

Lutung-lutung lah, mga idol. Kalimangu kagis, mga kagang. Hmm, ah, sarap. kagang kag kalimangu, mga idol. Masih angsau-sawan. Eh, itu, situ. Ah, mulut, nak.

hmm tabang idul hmm tabang binabai, binabai. Tambuk cina tambuk. hmm tabai itu idul masak pak hmm tabang tabang ngaidul hmm lagi hulung ya lagi hulung ah itu orang lalaki laki ngaidul itu orang laki-laki laki-laki hmm tabang tabayan Ayuh. Oh, tabang tabayan ngaidul sarap syarat-syarat ngaidul Ayun, sini nak, na. Bakit mga idol? Pagamping lang yun heblat kaya i-vlog kompeten, May i-vlog siguro kung bitin Asa sarap oh. Hmm? Um, laman ng kuya mas. Sarap masarap, sarap. Hmm. Sarap idol. Itu ang buong katawan idol. Bini ko na. Sao sao.

哦。Oh.